Mother sa kagayam di oro ang pasyente kasi komatos matapos manakit ang ulo. Ang utak pala kasi niya nagdurugo na. Bigyat... Isa ka ba sa madalas nagising sa gabi pero tulog sa umaga? Ito ang gawain ng netizen na si Daphne bago siya isugod sa ospital at maging kritikal ang kondisyon ng dahil sa naging routine nito kada araw. Nagsilbing babala ngayon sa libo-libong netizen sa social media ang viral na kwento ng 24-year-old single mother na si Daphne mula kagayan de oro. Matapos matapos maiulat ang nakapanlulumong sinapit nito. Kwento ng kanyang kaanak, madalas umanong makaranas ng pananakit ng ulo si Daphne. Pero ang akala nilang simpleng sakit ng ulo ay ang hudyat na pala ng matinding kalbaryo nito. Dahil sa headache, nakomatos at naging critical ang lagay ng single mother sa ICU matapos makita may pagdurugo na pala sa kanyang uta. Kwento ng tiyahi ni Daphne sa isang interview, pina-check up namin siya ang sabi migraine daw. Then may nireseta na Then ininom niya na wala. Then until a week by week, sabi niya masakit na naman. Then four days siyang hindi nagtrabaho. Tapos may lagnat, nagsusyo ka na. Yun nung tinala sa ospital pagkadating tines ng tinest. And then pagkagabi, nagsisure na siya. Madalas daw tulog maghapon ang kanyang pamangkin dahil graveyard shift ito sa kanyang online job. Kaya naman ang buong akala raw nila ay normal lang ang madalas na pagdain ni Daphne sa sakit ng ulo. Ayon sa mga doktor nito, tumagal daw ng hanggang 25 minutes ang pagsisijor ng pasyente at ilang beses na rin itong nagsijor sa loob ng ilang araw na pamamalagi nito sa ICU. Sa pamamagitan ng CT scan, doon nakita na may blood clot ito sa utak. Hindi pa umano kung saan at kung paano ito nangyari. Pero ayon sa mga profesional, ay posibleng dahil ito sa sobrang stress sa trabaho. Dagdag pa ng kanyang tsahin, ang sabi blood clot, may dugo daw sa utak. Pinakita sa amin dito sa right side and sa left side, may dugo po, nag yung dugo. Nilagyan siya ng gamot sa ulo, pampalusaw lang ng dugo, but no guarantee kung malusaw ba. Basta ang sabi sa amin, magpray na lang kayo. Labis naman na kinaawaan ang kaanap ni Daphne, ang babaeng anak nito, dahil bilang single mother at walang katuwang sa buhay, hirap sila kung papaano ipaliliwanag ang lahat sa apat na taong kulang pa lang na anak nito. Sa kasamaang palad, pumanaw na ang naturang netizen itong February 25, 2024. 2024. Gayunpaman, nagbigay ng payo ang mga doktor sa publiko na kung isa ka sa nakararanas ng sintomas na ito at kung pareho rin ang sitwasyon mo sa naturang netizen, iwasan umano ang labis na stress at siguraduhin mas iprioritize ang tamang pahinga at sapat na tulog.